Mga beshi, meron palang bagong bukas na shop ng bilihan ng mga kakanin dito sa Al Ain Town Center. Natikman ko na nga yung kutsinta nila, cassava cake at cheesecake at masasarap lahat. Cassava cake nga sana bibili namin dito pero out of stock daw. Kaya eto macarons na lang. eleven dirhams nga pala to at twelve pieces na. Suwak nga tong kapartner ng green tea kaya bumili ako.
Hmm? Mm. Sarap. Tikman mo na. Ano masasabi mo?
ten, eight point five.
eight point five talaga.
Wala siyang toppings eh. Dapat may sunog-sunog na parang ano, crunch.
Mm-mm. Sa ibabaw, no?
Mm. Yun, magiging ten siya. eight point five.
Pero masarap siya, ha? Namang sunog-sunog siya, oh, meron din. Nag-caramelize din siya sa ibabaw. Sarap. Mmm. Sarap.
The sugar swap. Mm. Perfect.
Sana all, bagong sahod. Mm, nag-shopping na si Beshi.